May panibago na naman tayong video, panibago na naman kasiyahan, panibago na naman kulitan. Master Basag King pala, mga idol. Meron tayong babasagin na, idol. Ayan. Binigay ng customer ko, sira na daw. Sabi niya matibay. Sir, anong tibay na ito? Tingnan natin kung matibay ba talaga to, idol. Matibay nga, idol. Di pa napuputol. Abangan natin. Oo. Abangan natin kung matibay ba talaga. Uy, muntik na, idol. Muntik na. Ayan. Abangan natin. Uy, may dumaan. Muntik na naman, idol. Ayan. Tingnan natin kung matibay ba talaga. Oh, muntik na naman. Ayan. Oo. Tingnan natin, idol, kung gaano katibay. Ayan. Puro dinadaanan lang. Ayan, idol, oh, sa karsada tayo. Karsada yan, oh. Init, sobrang init. Ayan, may motor. Ayan. Abangan natin. Oops, muntik. Ayan. Oo. Ayan. Natin, matibay. Oy, kotse na yan. Di pa rin nagip. Ayan. Ayan, motor. Ayan. Wala pa rin, idol. Dinaanan lang. Ayan. To, truck na to, idol. Ayan. Hindi pa rin naagip, idol. Matibay nga. Hindi nga naputol, idol, oh. Oh, ayan, oh, sa karsada pa rin hanggang ngayon. Yung salamin na yun. Oh, yung sunglass. Sabi ni Manong matibay. Totoo nga, idol. Oh, ayun, dinaanan na. Oh, kunin nga natin, idol, kung totoo bang matibay, kung buo pa siya. Oh. Idol, hindi nabasag. Oh, hindi yan basag, idol, ah. Oh.